Naman yun.
Iinuman. Hoy!
Ah!
Uy!
Ah!
Ano sinasabi?
Bakit?
Nasaan si Katabaw?
Sakit na!
Kanya yung jacket na yan eh. Aba, sino kaya yung kausap mo?
Oh. Oo, malamig. Oh, jacket nga eh. Bakit? Ano yan? Ano yan? Oh, <laughs> masarap yan. Ano? Saan? Saan? Oh, parang maiba naman ano. Sige, mauna na kayo. Sunod na lang ako. Dadala ko pulutan. Sige, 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 sige.
Tago-tago pa kayo ng usap-usapan nyo. Lumabas ka pa talaga. Kasi.
Bye. Ito, kalate, pampulutan ito. Bilisan mo. <laughs> Bakit? Ah, pampulutan, kalate. Oo, pabili. Ayaw mo yata akong pagbintan eh. Gawa na itong tindero ito.
Mamaya ay. Pulutan.
Pulutan nga, mag-inom kami doon sa dagat.
Bumili pa ng pangpulutan nila. Magaling din talaga. Abot ka sa akin.
Tagay, para matanggal ang ating lamig.
Ah, lamig.
Oh, yak, sarap pala ating pulutan, no.
Ayun o, parang wala yung lamig.
Yun, yun.
Tagay, para mo lamig. Oh, mukhang marami kayong pambili, ah. <laughs> Ay, chicken pa, oh.
Ah, dami. Oh, sus pa lang, oh.
Pala kay serve na.
Oy!
Uy!
Ayos kayo. Bago pa lang kayo nagsisimula.
Uy!
Oo, kararating-rating lang din namin.
Malas di kayo. Oh, pulutan.
Yun.
Ay, meron pa, oh.
<laughs> Oh, tagay na agad. Eh, paano masisimulan niya, no?
Tagay, Bal, si ano?
Ang painit para, lamig-lamig ng panahon eh.
Ayoko, upo, upo.
Ano, tagay?
Upo ka na.
Ano kayo ah? Ano? Suwabe yan. Ayos ang trip ninyo dito pa sa dagat eh.
Okay.
<laughs> Maiba naman ano.
May ibang place naman.
<laughs>
Balance kasi yung panahon. Malamig, tapos may pampainit.
Oh, siya nga ano. Hmm.
Mapipera to mga to, mukhang nakabili ng pulutan, ah.
Kaya nga, sabi ko, tumawag na to kanina. Nag-aakit. Eh, sabi ko eh, dadala na lang din ako ng pulutan.
Kaya na.
<laughs>
Ang dami natin pulutan ngayon, oh.
Ah!
Sarap.
Ah! Ay, suwabe! Suwabe ang ah.
Oo.
Buti ko tayo, magdala ka ng jacket, eh.
Hmm.
Oo nga. Ay, pupunta ka dito, hindi ka naka-jacket. Parang kang ano eh.
Hindi kami yata nilalamig, pera mo na akong jacket mo.
Ay, ano ka naman ah. Paano di lalamigin?
Yeah, yeah.
Hindi naman naligo yan.
Yan, ginaw.
<laughs>
Hindi nga pala naligo kayo umaga.
Ay, kaya pala.
Oo.
Sa laki ng katawan niya, hindi na giniginaw yung kanang kalaki katawan.
Ano ka ah? Pag pupunta ka dito, dapat naka-ready ka.
Oo.
Tama yung dalawa naka-jacket. Tapos ikaw hindi. Parang kang ano eh. Parang loko eh. <laughs> Ay, teka lang pala. Mamaya, iihi ako. Ang alin pa ako naiihi.
Sige, sige, sige. Lamig.
Tayo na yan.
Lamig.
Hindi mo lamang kayo nagdala ng upuan ay.
Direct naman lalamigin nun, hindi mo yung jacket.
Hindi nalalamigin nyo, matama naman yun. <laughs>
Iinuman. Hoy!
Ah!
Uy!
Ah!
Ano tinalo?
Bakit?
Nasaan si Katabaw?
Bakit na?
Kanya yung jacket na yan eh. O, tingnan mo.
Oh.
Oo, hindi na kayo magkaintindihan mga... Ano, kinakabahan na kayo.
Jacket!
Wala dito sa Katabaw.
Jacket ni Katama, magkaka jacket ko to.
O, isuot mo yan, oh.
Jacket ko to, magka-pares lang kami.
Wala sa Katabaw dito.
Sakit eh.
Paano, yan ang suot niya nung umalis. Kayo, ikaw kausap nun. O ano, di ba?
Hindi ako kausap nun.
Ba't tapos sunod ka? Wala naman dito si Katabaw.
Eh, alam ko nagiinuman na naman kayo.
Nagiinom nga kami, kami lang.
Kami lang.
Ano lang.
Eh, alam namin hindi mo papayagan pag inakit namin. Ba't ka pati pumunta dito? Paano mo nalaman nandito kami?
Sinundan ko nga. Bumili pa nga doon. O, ayan, ang manok. Sinundan ko yan. Bumili pa ng pulutan.
Binili namin to.
Wala nagbili niyan.
Hindi mo sa amin walang pambili.
Naku.
Bagong sahod yung mga yan eh.
Pag yun, ay naku, humandat.
Wala nga rito.
Kayo, magkakakontsaba kayong lahat, ha?
Wala dito.
Wala nga dito.
Punta ka lang dito para manakit. Ah, nilalamig na nga yung tao eh.
Manda yun sa akin.
Sakit eh.
Buti ka mo umihi.
O ano, nayari na naman siya nung ni Katrina.
Napagtakpan pa natin.
Oh.
Oh, ano? Oh.
Oh, ito na pala, iingat ang jacket mo.
Bakit?
Napagkamalangan akong ikaw, eh.
Bakit? Ano nangyari?
Nasundan ka pala ni Katrina.
Hinila yung tainga ko.
Oo, napagkamala yung siya ikaw.
<laughs> Nabuta na lang kinira mo. Ay, ano sabi niyo?
Ay, eh wala, sabi namin eh, hindi naman namin alam.
Wala. Oh.
Pinagtakpan ka namin. <laughs> Bro, buti na lang, pinagtakpan niyo ako. <laughs> Kaso ito, nasaktan.
Napagpikat.
<laughs> Sa susunod, magdala ka ng iyo nang hindi ka napapagbintangan tuloy. Hiram ka pa ng hiram eh. <laughs>
Buti sinabi ko, pares lang tayo.
Buti nga, hindi mo sinabi nandito ako.
Buti sakto umihi ka.
<laughs> Oo nga, buti na lang, kundi yari na naman sana. <laughs> Tagay ko, tagay ko.
Try mo na.
Baka mapalangoy ka ng maaga. <laughs> Baka bumalik pa yun, ubusin na natin to.
Hahanapin ka nun.
Ah, tagay ko.